Inaprubahan sa seventeenth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda sa ngalan ng E L J Memorial Hospital sa isang Memorandum of Agreement kasama ang Philippine Statistics Authority. Ang kasunduan ay kaugnay ng instalasyon at paggamit ng Philippine Civil Registry Information System o PhilCRIS.
P S A po kasi ay nag-i-install na ng computerization sa lahat ng mga ospital na rito sa ating, sa buong bansa. Kaya nga po yung M O A na hinihingi namin na sana ay maaprubahan na para po ma-implement na rito sa ating ospital ang uh, pag-upgrade ng uh, mga gamit. Kami po ang magpa-pilot ho sana niya ang uh, sa sampung ospital uh, nandit under ng uh, pro- probinsya.
Ayun.
Layunin ng PhilCRIS na pahintulutan ng E L J M H na direktang mag-encode at mag-imprenta ng mga civil registry records gamit ang two thousand seven Civil Registry Forms sa mismong ospital. Ang hakbang na ito ay inaasahang magpapabilis at magpapadali sa proseso ng paggawa ng mga dokumentong sibil gaya ng birth certificates at death certificates, partikular para sa mga pasyente ng ospital. Ayon kay Armand Yazon mula sa record section ng ospital, dati ay iniipon pa nila ng isang linggo ang mga datos bago dalhin sa lokal na Civil Registry Office. Dagdag pa niya, simula pa noong nineteen sixty-eight ay typewriter pa rin ang gamit ng ospital sa paggawa ng mga dokumento. Sa pamamagitan ng PhilCRIS, inaasahang magiging mas episyente at maaasahan ang serbisyo ng ospital, lalo na para sa mga nangangailangan ng agarang pagproseso ng civil registry documents. Ayon naman kay Board Member Baby Palilio, malaking tulong ang proyektong ito upang masiguro ang agarang pagrerehistro ng mga bagong silang na sanggol at maiwasan ang anumang problema sa hinaharap kaugnay ng kawalan ng birth records. Ang PhilCRIS ay isang proyekto ng P S A na naglalayong gawing centralized at accessible ang data ng civil registry records sa buong bansa. Isa rin ito sa mga hakbang upang bawasan ang abala ng publiko sa pagkuha ng mga kinakailangang dokumento.
Yan po yung sistema ng uh, Statistics Office na ini-install nila sa <clears throat> computerization program na rin nila na dapat lahat ng ospital sana ay uh, ma-upgrade na sa computerized uh, birth certificates.
Sa pamamagitan ng proyektong ito, inaasahang mas mapapalapit sa mamamayan ang serbisyo ng pamahalaan at masisiguro ang maayos, mabilis at ligtas na pagproseso ng mahalagang dokumentong sibil. Kasama si Angel Marbumanlag, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.